So hi there everybody! Nako, first time kong gagawin to. <laughs> Yung A Day in a Life. Ayan. <laughs> Alam ko marami ng mga creators ang gumagawa nito sa YouTube, sa TikTok at kung saan saan pa. Pero first time ko itong gagawin. Now, A Day in the Life of Mr. Padilla, Rest Day Edition. <laughs> So ayan. Now, the past few days were difficult for me sa trabaho kaya we decided to unwind and to distress. And the best way to do that is to visit my favorite city in the world, New York. So I will try to get some Broadway tickets for us and sana meron <laughs> and makapanood ng konti so that we can maybe relax for a little bit. And the best part of living here in this part of New Jersey is that napakalapit lang namin sa New York. As sa case ko, I just need to drive around 15 minutes and then sasakay ako ng bus. And the bus, tingin ko yung biyahe nasa 30 minutes lang and nasa city na ako. So ganun lang siya kalapit. Kaya naman, I think we are getting the best of both worlds. If we want the crazy, busy life, go to New York. And if you want, again, the peaceful and quiet life, go back to our place here in Jersey. So hopefully, makakuha ko ng tickets. And kung meron man, babalitaan ko kayo. Okay? So, for today, samahan niyo ako. Nakapark na ako. And papunta na tayo dun sa bus stop. So dito, parang magbabayad ka na ng parking for the whole day. I think around $3. And then magbabayad tayo sa bus ng around $9. Then, nasa New York na tayo. So, ayun. So, kakalabas na natin ng Port Authority Bus Terminal. And now, we are in New York City. Pero first order of the day, kailangan tayo pumunta sa box office ng Broadway show para makakuha tayo ng tickets. So, one technique dito sa New York, kailangan mo maglakad ng mabilis. Kailangan ka din mag-ingat sa mga bike. <laughs> Actually, one time, muntik na ako masagasaan ng bike dito. Kaya mag-iingat tayo dito sa mga bike. At syempre sa mga paligid nyo din. Mahalaga na aware ka sa paligid mo. Syempre, kahit naman saang lugar, may mga delikadong parts, may mga kailangan tayo mag-ingat. So, karamihan ng mga Broadway shows ay syempre nasa Broadway Street. So, ang Broadway talaga ay para siyang kinuha yung pangalan ng Broadway sa street kung saan maraming mga theaters na nagpapalabas ng mga musicals. So, ayun, kaya tinawag na Broadway. Usually, mas maraming mga musicals, mga Broadway shows sa 44th at 47th Streets.
Well, I know marami mga Filipinos na dream city ang New York. Pero maganda nga ba ang New York? Well, for me, New York is a bit polarizing. It's either you love it so much or you don't like it. But for me, <laughs> New York is my favorite city <laughs> in the world. Ever. <laughs> Talagang ito yung pinakagusto kong city sa buong mundo. Kasi dito parang feeling mo, you're part of the city. Yeah, talagang part ka niya. So, nasa 44th Street na tayo. I'll show you around. Andito yung show ng Gypsy na ang star ay si Audra McDonald. And then sa tapat niya, andyan naman yung Sunset Boulevard, kung saan andyan naman si Nicole Scherzinger. Si Audra McDonald at si Nicole Scherzinger ay parehong nominated na Best Actress. At hindi lang yan actually. Sa kabilang street naman, andyan naman ang Boop, kung saan yung artista o yung main character ng Boop ay also nominated for Best Actress. So I think <laughs> ang street na ito ay <laughs> mahalaga ngayong Tony Awards kasi talagang lahat ng mga stars, lahat ng mga Best Actress nominees ay halos lahat na dito. Yung dalawa pang nominees ay nasa Death Becomes Her naman, na I think nasa kabilang streets lang. Nasa kabilang street lang. Yan, Boop. Ang pinakamaganda, well kasi napanood na namin yung Sunset Boulevard, napanood na namin yung Gypsy, and last week lang, napanood namin yung Boop. And a few months ago, napanood naman namin yung Death Becomes Her. So ano nga ba yung maganda? Well, feeling ko mahihirapan yung mga judges na mag-decide kung sino mananalo. <laughs> Kasi talagang lahat ng mga na-nominate ay mahuhusay talaga. So ayan, ito naman yung Hell's Kitchen. Pero parang nagkamali ako ah. Wala dito yung hinahanap kong Broadway show. Sige, mukhang nasa kabilang street. Next question, mahal ba yung mga Broadway shows dito? Well, mahal kung hindi ka marunong kumuha ng mga deals. <laughs> Pero kami kasi talagang ano, parang like yung gagawin ko ngayon, hindi ako bibili online, magbabaka sakali ako. Anyway, malapit na naman kami dito. Kaya tingin ko makaka-score kami ng murang mga tickets. Like last week, ito rin yung ginawa ko. Nagpunta ako sa box office ng Boop and I was able to get two tickets na nasa ano kami, front row actually. Second sa front row. Diba? At napakaganda ng price na nakuha namin. So hopefully, today, mangyari uli yun.
And as I mentioned a while ago, na isa pa sa mga na-nominate ng mga best actresses ay si... <laughs> Actually, di ko memorize yung mga pangalan nila. Pero yung dalawang main actresses ng Death Becomes Her ay na-nominate. So, ayun, si Megan Hilty at Jennifer Simard. So, pareho silang, sila yung pinaka mga main stars ng Death Becomes Her. And pareho silang na-nominate. So, ito yung theater ng Death Becomes Her. Ayan. Si Michelle Williams from Destiny's Child ay nag-guest star din dyan. Ayan. And <laughs> I would say mahusay din sila. Kaya talagang tingin ko magiging mahirap, hindi magiging predictable ang mananalo na best actress sa Broadway this year. Nako, naliligaw pa rin ako. Hindi ko alam kung nasan ako ngayon. Hi! Kumakaway sila. <laughs> Ayan, ay yung mga tao, mga turista, kinakawayan ako. <laughs> So, <laughs> and ngayon na nga, dahil naliligaw ako, hindi ko alam kung saan yung theater na pupuntahan ko. Napadpad ako sa isang part ng New York na ayoko munang puntahan sana, which is ang Times Square. Pero para sa inyo, I'll show you around Times Square since ito naman na tayo. So Times Square is one of the most popular destinations for tourists dito sa New York. Times Square. Pero syempre, tip ko lang sa inyo, okay mapapapicture sa mga yan, sa mga characters na yan, kasi hindi yan libre. Minsan, ang singil niyan mga $10. And since may picture ka na, wala ka na magagawa kundi magbayad. So mag-iingat tayo dyan. Yan ang mga isa mga kailangan yung maging cautious about. Yung mga naka-costumes. At hindi lang yan, minsan yung mga mongha, may mga monks dito na namimigay ng mga kwintas. So, yung kukuhain yun kasi scam din yun. Minsan isang kwintas o isang bracelet nasa $20. So wag. Ayan, marami ring scammers dito sa New York kaya talagang kailangan nyo maging maingat. And common question din na natatanggap ko about New York is that kung malinis daw ba ang New York City? Well, the answer is no. <laughs> Hindi siya malinis, pero I love it still. <laughs> Marami siyang kalat, marami siyang basura, pero alam niyo yung mga New Yorkers, hindi sila maaarte. Parang iba to kumakain, tabi ng basurahan, tabi ng ano, kung saan-saan lang, sa mga upuan lang. Yun. So, very cowboy ang mga New Yorkers actually. And kami na nung una, Pag nasa New York kami, meron kami dalang hand sanitizer, meron kami mga wipes, pero ngayon wala na. <laughs> Bahala na si Batman. Sabi rin nila, we got a million things to do in New York. At talagang totoo naman yun, dito di ka maubusan ng pwede mong gawin, ng pwede mong puntahan, ng pwede mong kainan. Talaga naman yan ang isa sa mga dahilan ko ba talagang I love this city. Yeah. I think we're here. So nakita ko na yung Broadway na gusto namin panoorin. Ang pamagat niya ay I'll show you Maybe Happy Ending. Yan. Ito naman ay nominated sa The Best Musical. Yan. Si Darren Criss ang isa sa mga stars dito. So, wish me luck. Sana makakuha ko ng magandang tickets. I'll update you later. Sa may box office. <laughs> Wait lang, we got tickets. <laughs> So the show will start at 7 in the evening. So medyo maaga pa ngayon. Kaya naman, ang gagawin ko na lang siguro ay mamamasyal ako around New York. Or probably, punta tayo ng Met Museum or whatever. Basta isasama ko kayo kung saan man ako pupunta. But the most important thing is, at 7 p.m., we have our Broadway show to catch. Maybe Happy Ending. So next question na madalas ko din matanggap ay kung mahal nga ba sa New York. Well, depende sa pupuntahan mo. Depende sa kakainan mo. Kaya I think kailangan ka magtanong o mag-research o manood ng mga vlogs para malaman mo yung mga best places to go to na mura at masarap. Pero kasi ako, Dunkin' Donuts lang eh, solved na ako. Lalo dito sa Amerika na meron silang $6 meal na may kape na, <laughs> may tinapay na, may hash brown pa. So yun ang favorite talaga namin na pampalipas gutom lang ba? Bago talaga yung main meal of the day. So today, maghahanap tayo ng Dunkin' Donuts dito. And <laughs> yun ang gagawin natin. And since malapit na ako sa Bryant Park, baka doon ako kumain sa park. Diba? So New Yorker. Iconic na buildings dito sa New York. Like for example, nasa harapan ko ngayon ang view ng Empire State Building. I'm gonna show you. I'm gonna flip the camera ha. And there you go. The Empire State Building. Diba? At ano naman yung Bryant Park. So, hanap tayo ng pwedeng mabili ng pagkain. And then we're gonna eat sa park. Like real New Yorkers do. <laughs> So, magpapanggap tayo today. <laughs> So, I got my coffee. Yung $6 meal deal ng Dunkin'. Meron siyang tinapay tsaka hash brown. So, pahinga muna ako dito sa park. Dito ako sa park. Kain muna. Now, ang Bryant Park ay isa sa mga pinaka sikat na parks dito sa New York. I'll show you around that. Ayan.
Yan. And karaniwan may mga nagpa-perform sa stage na yan. At parang feeling ko today, baka mamayang hapon meron. Ayan. So, ang mga tao dito talaga mahilig mag-park para kumain, mag-chill, tambay-tambay lang, ganun. So, after natin kumain, I think magsisimba naman tayo. So, tapos na ako kumain. <clears throat> And sa totoo lang, sa Pilipinas eh, hindi tayo kumakain sa labas, sa kalsada. Pero you know what? Dito sa New York talaga mawawala arte mo eh. There's one thing that I realized about this city. Talagang it will try to humble you pag arte-arte ka. <laughs> I think that's good. And it will really keep you grounded. And I've been to a lot of countries and talagang dito ko lang na-feel na talagang kahit sino ka pa, para sa New York ka, talagang pantay-pantay lang tayong lahat. <laughs> So, huwag kang umarte-arte. <laughs> Ganyan. And I think that's what I love about it. Na talagang yung equal. Yung walang mataas, walang mababa. Perspective ko lang naman yun ah. Yun yung based on my experiences. Tapos na akong kumain. Ngayon, we're walking papunta sa St. Patrick's Cathedral. Kasi talagang pag nagpupunta ako ng New York, I always take the opportunity na makapagsimba. Yan. So, and sa totoo lang talagang special place sa akin ng St. Patrick's kasi talagang lahat ng mga <laughs> pinagdasal ko <laughs> talagang ibinigay ng Panginoon. So, salamat. Marami, marami, talagang marami akong dapat ipagpasalamat. So talagang every time na nasa New York ako, I make it a point na makabisita at makapagsimba. So ayan, ang St. Patrick's ay nasa Fifth Avenue. And isa pa sa nakaka-proud dito ay nasa Fifth Avenue din ang embassy ng mahal kong Pilipinas. Maya-mayang konti lang eh, ipapakita ko sa inyo yung embassy natin dito. Embassy ba or consulate? Pero basta yung office mismo ng Philippine government nasa Fifth Ave. <laughs> Karamihan ng mga consulates at mga embassies sa ibang mga bansa nasa Upper East Side. Pero isa ang ating Philippine Consulate or Philippine Embassy, I don't know kung anong tawag sa kanya, na nasa Midtown. So, sa Midtown mismo ng Manhattan. At a few blocks away lang siya from St. Patrick's Cathedral. Ayan, mamaya-maya ng konti, we will see our beloved Philippine flag. At sabihin niyo, "Uy, Philippines!" <laughs> So, handa na ba kayo na makita ang ating consulate sa New York? Ito na nga.
Uy, Philippines! <laughs> So that is our flag right there. Tabi niyo yung flag naman ng ASEAN. Now, ito yung design ng ating Philippine Consulate dito. I think ito yung parang Mindanao inspired. At syempre, andito yan, oh. Sabi dyan, Philippine Mission to the UN. Ah, yun pala naman. Hindi pala embassy, consulate. So, ayan. So, ayun. And <laughs> ang favorite part ko dito is nasa Midtown Manhattan siya, Fifth Avenue. Like what? At isa pang laging problema ng mga turista, kahit saan naman actually, sa Europa o kahit dito sa New York, is kung saan ba pwedeng mag number 1 at mag number 2. Now dito sa New York, parang sa mga public train stations meron, sa mga restaurants meron, pero hindi lahat talagang pwede mo ma-access. Pero kung nasa Fifth Avenue ka na, I won't gatekeep this anymore. May magandang <laughs> WC or restroom dito sa Fifth Avenue na malapit lang talaga sa St. Patrick's Square. I'll show you maya-mayang konti lang. Ayan, may mga nagtatanong din, totoo ba na malalaki daw ang mga daga dito sa New York? Well, totoo naman actually. Talagang malalaki ang mga daga dito. Gusto niyo makita ng malaking daga? Well, eto na nga. Super laking daga. Oh, ayan. Diba? <laughs> Yan. Mag-CR na malinis, safe, at syempre higit sa lahat, libre. Well, dito sa mall na ito. So, I'll flip the camera. Ayun ang St. Patrick's Square. Ito mall na to ay, ano ba yan? Saks Fifth Avenue. Diyan. So, sa fourth floor ng mall na yan, andoon yung mga CR na safe, libre, at malinis. Dito, yan. Sa Saks Avenue, yan. Fourth floor. Ayan, hindi ko na ginatekeep. And we're here na nga sa St. Patrick's Cathedral. Ayan. And simba muna tayo. Friends, simba muna tayo. Now, ito yung mga sabi ko rin ng mga monks na pwede kayong mascam. So, nako po. Mag-ingat kayo sa mga ganyan, my dear friends. Pero kung gusto mong tumulong, gusto mong bumili, di desisyon mo na yan. Pero sometimes kahit ayaw mo, you'll be forced to do it. Kasi nga, ayun na, nasuot mo na yung bracelet. Tsaka hindi mo man din alam kung totoo bang galing sa mga mo. Ayan. So, para sa akin eh, wag. Stay away from those scammers. <laughs> So, hopefully, merong service. Sana may misa para maka-attend tayo ng mass today. So, ayan. Nasa St. Patrick's Cathedral na tayo. There you go. Ayan.
So we got lucky na merong misa, so nakapagsimba pa tayo ng buo sa St. Patrick's Cathedral. Ngayon naman, since medyo maaga pa din, I decided na magpunta muna sa Met Museum or sa Metropolitan Museum of New York. Ang Met ay isa sa pinakamahalagang museum sa buong mundo. I think only surpassed by the Louvre Museum in Paris. Now, member tayo doon, kaya free tayo sa entrance every single time. Nga lang medyo malayo-layo ang lakarin. Tingin ko mga 30 minutes na paglalakad ang gagawin natin. Pero okay lang, leisure walk lang ba? Parang ganun. And ayun na nga, pa-Upper East Side na tayo ng New York. Kaya medyo konti na yung mga turista. And mas marami na mga locals dito. And itong street na to ng Fifth Avenue, sometimes they also call this the Museum Mile. Yeah, the Museum Mile. Why? Kasi halos lahat ng mga sikat na mga art museums ay nandirito. Kaya tinawag na Museum Mile. And around this street din, syempre, yung Central Park. Na <laughs> talagang dito kailangan mag-ingat kasi kahit na go tayo sa paglalakad, eh, marami pa rin talagang mga pasaway na may sumusunod sa mga signs. So you have to be really aware of your surroundings. Actually, hindi ko yung madalas ginagawa at na tumatawid na nagbe-video. <laughs> So medyo delikado yung ginawa ko na yon and naswertehan ko na <laughs> ayos lang ako ngayon. Pero yes, Museum Mile. So I guess from St. Patrick's, around mga 30 blocks ang lalakarin natin before we reach yung Metropolitan Museum of Art. So, medyo malayo-layo, pero okay lang. Maayos naman ang panahon, hindi ganun kainit. Kaya let's do it. Pang common question na natanggap ko about New York is kung delikado nga raw ba dito sa New York. Kung hindi nga ba safe. Well, sa totoo lang eh, sanay ako sa Espanya, <laughs> sa Quiapo, at sa Imus ako nakatira, sa Imus, Cavite. So para sa akin, tingin ko eh, kayang-kaya ko yung mga bagay-bagay dito. Pero syempre, kailangan pa rin mag-ingat. I think yun naman talaga ang susi sa lahat eh. Kasi lahat naman ng lugar may mga negative sides. Talagang lahat ng lugar may good, may bad, di ba? So nasa sayo na yan. You have to be careful. You have to be aware of your surroundings all the time, di ba? So technically, and based sa experience ko, super safe dito sa New York.
Super safe. <laughs> Pero syempre mag-iingat pa rin dapat. I think 10 blocks na lang, andun na tayo. So sa pantanong, required bang mag-English dito sa New York? Well, I think you need to speak English if you would speak with other races. Siguro sa mga Americans, sa mga ibang mga lahi na di nakakaintindi ng Tagalog. Pero in here, if you speak your own language with your fellow Filipino, nobody would even care. <laughs> So, suit yourself. Kabahala ka sa buhay mo, kumbaga. Pero syempre, in transactions, kailangan mag-English ka kasi yun talaga ang parang pinaka-common na ginagamit na language dito. So, yun. Pero you won't be judged if you won't speak in English. So, okay lang mag-Tagalog. Lalo pat hindi ka naman nakikipag-usap sa kanila. Okay lang yun dito sa New York. Kasi New York is the city of the world. Capital of the world, actually. Melting pot of all nations, all cultures, and also all languages. So, ayan. Pwedeng kainan yung mga stand sa mga street food, mga ganito, yung parang ganyan. Yan. May hot dogs, may churros, may rice, ganyan. Pero kami kasi parang feeling ko based on our experience, nung kumakain kami siya, parang mas napapamahal pa kami lalo. Kaya naman be cautious also. Kung kakain ka sa ganyan, pipiliin nyo yung mga trucks na mayroon mga presyong nakalagay. Kasi some trucks walang presyo. So pag bumili ka na, pag nakain mo na, wala ka na magagawa. You have to pay for it. So, lugi ka. Minsan ipapad pa niya na yung presyo ng mga produkto. Kaya I guess, kailangan mag-ingat din. Kung bibili kayo doon, dapat sa simula pa lang, alam na yung usapan, ano yung magkano yung bibili nyo. So, ayun. And dahil Friday ngayon, as expected, talaga maraming pupunta sa museum. Pero buti na lang, member tayo ng museum. So we have a special entrance. So we don't need to line up sa labas. Pero tayo pumasok dito sa baba. Ayan, one of the perks of being a member ng Met Museum. Ayan. Museum din pala yung Met Gala. Kung saan yung mga artista, yung mga celebrities, yan. I think last month lang yung nangyari dito. So dito ginaganap yun. So again, dun yung entrance ng public and dito ang entrance ng mga members. So salamat at member tayo ng Met. Diba? <laughs> Tao sa museum ngayon. Palibasa, Friday nga at weekend na. So buti na lang, member tayo. Kaya we don't need to line up sa labas para sa tickets.
So, there you go. So, I think next, punta naman tayo sa ibang lugar dito sa New York. So, it is a beautiful day. Ang ganda ng sikat ng araw, pero hindi ganun kainit. So, kakatapos lang natin magpunta sa museum. This time, ano tayo makakainan? Before kami manood ng Broadway show, kakain muna kami sa favorite namin na Cauldron Chicken. <laughs> So, ayan. So, every Friday kami nandito dito. Feeling ko nga kilala na kami na nag-serve dito sa Cauldron Chicken. Pero, masarap naman talaga. So, I'm gonna show you. Ayan o. Ano lang siya, maliit lang siyang restaurant. Ayan o. Konti lang din ang tables. Pero, itong favorite namin. So, super lambot ng chicken dito. Tingnan nyo ah. Halos talagang humihiwalay sa laman. See? Diba? <laughs> Super lambot niya. Diba? Ah, init. At sobrang sarap din. Kaya favorite namin dito. And finally, it's our time to watch Maybe Happy Ending. So medyo mahaba ang araw natin. Salamat sa pagsama sa akin buong araw. So ito na, nasa na kami ng theater at papasok na kami. So I'll update you kung maganda ba siya o hindi. So, salamat ulit sa pagsama ngayong araw na to.